Oh, kuya, huwag ka diyan masyado. Diyos ko. Huwag kang tumatayo sa bagay, sa banda na yan. Matigas ang ulo ng aking tawag dito. Ang aking labor. Kano kaya ibibigay ko din eh? Tama na siguro din eh, 65. Kakain na daw siya.
Of course, every senator has the right to file anything, to file resolution or bills for consideration of the body. But the
Kakain na, hindi pa nakakakalahating oras, oh. Parang lugi yata ako dito sa labor ko na tong nakuha na to, ah.
This is clearly
<laughs> Eh, may ano sa mga Korea, ayaw ng putol-putol ang noodles.
It does not follow, hindi
Para kang nag-aano niya, nagmumukbang.
Ang utos na
Naubusan pa nga tayo ng gasol eh. Niluto ko lang sa, nagpakulo ako ng tubig, tsaka ako kinulob.
Sa gitna ng Na legal Na tinatapon sa
Mamaya pa ano. Kumakain ka ba ng ano? Yung medyo tutong. Kanina umaga ko lang sinaing yun. Eh, mamaya pa dating ng gasol. Bibili lang tayo luto ulam.
Isa lang po ang gabay natin. Ito
Yun na lang ulamin natin. Ano ba gusto mo? Yung may tuyo o may sabaw?
Hamon na yan sa pagpipigil, sa pag
Gusto mo ba ng mga baboy, baboy? Ano?
Ng ilang quarters sa impeachment.
Ano?
Kailangan lang
Eh, ano gusto mo? Ay, hindi daw siya nagbababoy.
Palagi.
Mainam naman at na makakatipid ako. Isda na lang, tsaka gulay. Mahal pa nga isda. Eh, dapat sa'yo, chicharon at itlog na pula na lang.
Una dito ay accountability.
<laughs> Ayan na, itlog na pula lang daw. Dahil ganyan ang mga gusto kong labor. 65 ang, 165 ang rate.
Ng proseso. Yung talagang importante
Busin mo yan.
Ng impeachment sa
Dapat ay mo papapit ng pinturahan ng Tagarag.
Eh, alam mo naman ang mga Pilipino. Gusto eh, yung mga naghahabol ng, yung mga naghahabol.
Paglatag Para walang
Yung parang ala lang iniwan niya na eh, sa last 2 minutes. Ganun ang mga Pilipino eh.
Ang pang-apat,
Yan na, pinapapinturahan natin ang ating bubungan at
Kumapal tuloy yung kalawang.
Hindi ito gawain
Hindi naman dati ganyan.
Kaya nga, dapat yan eh, kinaskas eh, ano.
Wala po ito sa artikulo sa Constitution, Article 6, Legislative Department.
Hindi naman masama niya, makapal yung kalawang na makapal. Kung yan eh, Kung nakaangat ang kalawang niyan, yung pintura na yan, iaangat yan.
Ala naman, hindi naman masyado eh, no. Ah, hindi naman nga eh.
Ngayon,
Yan muna ang ganap natin for today, ang ating eksenang pangyayari dahil rest day.
Galing sa executive at sa judiciary ang mga impeachable officials.
Ibibilang naman ng taon niya bago. Ngayon naman, kakapal ng kakapal ng pintura mo dyan, kapit.
Kaya, binigay ang trabaho ng
Ay, yung yero ka.
Tagal na rin naman yan, ilang taon na yan.
impeachment sa Kongreso.
Nasa 2010 pa yan eh.
Pero hindi ibig sabihin na dahil
2010.
Eh, mga yerong ganyan ngayon, mga long span, di na ganyan kakapal.
binigay yung trabaho ng impeachment sa Kongreso, ay ang impeachment ay ituturing na itong parang batas
Maninipis na long span ngayon, kagaya ng mga yero mga dati.
2010 pa yan eh. Dahil ilang pong taon na yan.
susunod sa legislative calendar. Sa legislative calendar.
Long pants ngayon eh, pagka tinapakan mo eh, nalulukot na rin yung gitna.
Hindi ito,
Alam ba?
Eh, medyo makapal pa.
hindi rin ito batas na
Eh, na makapal nga yan, nung pa kasi yan, medyo makapal ang labas nun.
Ah, makapal pa raw ang long span nabili ko.
Knorr Tuna. Favorite po namin itong pampalit sa meat. Switch na!
kapag matapos na yung 19th Congress, ay kailangan i-refile sa 20th Congress.
Mababa lang ako, ano?
Okay, Emil.
Wala pong sinasabi ang ating 1987 Constitution na kapag tumawid ang
Kuha tayo naman. Inumin daw. Nagre-request ang ating labor.
Ano, ano yan?
impeachment sa susunod na Kongreso, sa ibang Kongreso, ay kailangan itigil na rin ang impeachment trial bago ito matapos. Malinaw ang utos ng Konstitusyon. Kapag na-file at na-transmit ang articles of
Ubusin mo yung noodles mo. Tubig pa.
Lalagay ko.
impeachment sa Senado, kaagad-agaran susunod ang paglilitis hanggang ito ay matapos, hanggang sa kahulihan
Bili akong ulam natin. Sana may wag namang umulan at nang dumidilim eh.
Di ulan yan, ganyan lang.
Ha?
ng
Ganyan lang.
Ano sa palagay mo?
paghatol.
Ayan o, ito kumulimlim. Naku po, Diyos ko po, oh.
Wala yan.
Ang pintura.
Kapag ayaw ng impeachment,
Hindi na ulan yan. Ganyan lang, kulimlim. Kahapon eh,
Ayun, oh, lagay mo dyan, oh, Eri, oh. Lagay mo din, Eri.
ayaw ng impeachment, ang daming mga pagdadahilan at palusot.
Patag din. Lagay mo dyan kay Anya yung baso. Mapagalitan tayo. Babush na, bibili akong ulam.
Una na dito, pinakauna yung argumento nga nila.
Maghanap ako ng tuyo at saka itlog.
At yan na rin ang delusion from Senator Tolentino na hindi na daw pwede ang impeachment.
Joke lang, ba't naman kita pag-uulamin ng ganun? Hanap tayo ng ulam.
Simple lang po.
Di naman masela si kuya.
Ang malinis na trabaho.
Naubusan kami ng gasol. Ubusan kami ng karga. Paano? Bye-bye na. Maghanap muna ako ng ulam sa labas. Yung luto na.